Bakit late ka?
Morning, Ate Mai.
Good morning.
Happy, happy birthday.
And happy, happy New Year.
<laughs> Ano gagawin natin ngayon this morning, ate?
Sa mga This morning we're trying to catch bonito. Hopefully they'll come soon.
Sana all.
Sana all.
Sana all makahuli. <laughs>
Yes. Ayan.
Good morning mga kadiskarte. Grabe, oh.
Grabe, ang laki.
Si Allen ang kauna-unang nakahuli ng ano, bonito. Anong oras?
Yan?
Time check, Ate Mai, anong oras?
Time check is oh, fuck, oh.
Huh? <laughs>
6 o'clock.
Uy, 6 o'clock. Ang laki ng nadali ni Allen.
5:30 pa lang. Ay, that's a big one. Wow.
Wow.
Morning, good morning.
Good morning.
Congrats, bro.
Oh.
Good morning. Good morning.
Morning, good morning.
Good morning, unang cast. Lima kaagad. Dali na. First catch natin. Nice strike. Eto na, mga kadiskarte. Zero. <laughs> First catch. Ah, nakadali rin.
Tama-tama yung dating mo.
Oo nga, sakto. Nabinyagan ni Master Allen. Galing, galing. Na.
Oh, right there.
Yeah, there you go. Oh, Taylor. Taylor.
Taylor? Oh, wow.
Wow, naka-Taylor. <laughs> Great. Yeah.
Morning. Oh, nakadiskarteng Pinay si Joel. Musta? Morning.
Tatlo. Punta ako sa director.
Joel, ikaw muna ano ngayon, director.
Sarap pala rin po ng upo ng ano. Ay, hindi na.
<laughs> Ay, meron yata. May laman yung floater. Aha, nakaboni. <laughs> Nice boni sa floater. Sa pilchard kumagat. Luwa ang mata. Strike! Oh! Huwag ka lang mawawala. Huwag ka lang mawawala. <laughs> Angat na! Oy! Dali! Pangatlong bonito na natin, mga kadiskarte. Morning, Brad. Late ka.
Hello, mga kadiskarte.
Mukhang late ka ngayon ah.
Oh, late ako, tinanghali tayo nagising yung kadiskarte.
<laughs> Strike na naman, mga kadiskarte. Pang-apat na to, na bonito. Come on, baby. <laughs> Come on, baby. Ay, ay. Kukurig lang ang malakas.
So, huling bato na to mga kadiskarte. <laughs> At kailangan nang umuwi. Ayun, walang humabol. Time check mga kadiskarte. So ano na ngayon, 8:53 ng umaga. Ayan, naka-apat na bonito tayo mga kadiskarte gamit ang ating mahiwagang kokorig. So apat yung nadali natin na bonito. Ayan mga kadiskarte, medyo medyo malalaki. At nakadali tayo ng isang tailor. So ayan ang nadali natin ngayong araw. Batuhan natin ng pilchard yung mga kadiskarte natin para lumapit yung mga bonito. Kasi nawala yung bonito. Kailangan lang ng burley para makatulong tayo sa ating mga kadiskarte.
Huli.
<laughs>
1-0.
1-0. Ang galing ah. Kada magliligpit ako sa nakakahuli ah.
Sabi ko sa'yo, wag ka alis.
<laughs> Ah, sige, sige.
Magdati-dati nga na yun. Okay, mga ka-fisherman.
Ayan na.
Umpisa na. Kaisa na ako.
1-0.
1-0.
Ayan, mga bago nating kadiskarte.
Out sa Diskarteng Pinoy.
Shout out nga pala.
<laughs>
Gagayahin sana namin yung ano mo eh.
Diskarteng Pinoy, Australia.
Tutor mo sa ano ba?
Buti namin para matuto kami.
Kukurik. Hirap eh.
So tuturuan natin sila magkukurig mga kadiskarte.
Panoorin
<laughs> Sige, mga kadiskarte, enjoy. Good luck sa fishing.
Sana makahuli kahit isa.
Salamat po sa idea.
<laughs> Sige, kadiskarte.